Taong isang libo limandaan at apatnapu't dalawa, sa bulubunduking tanawin ng Hakuan Pass, nakatayo ang isang nag-iisang bato, tila isang higanti na nagbabantay sa payapang tubig. Doon, sa gitna ng katahimikan, nananahan ang isang anino, isang nilalang na ang puso'y puno ng karahasan. Para sa kanya, ang pagpatay ay hindi lamang isang paraan, kundi ang lahat. Ito ang simula ng kanyang kwento. Sa gitna ng nag-aalab na apoy, nakabitin ang maraming bata. Ang kanilang mga mukha ay puno ng paghihirap, ang kanilang mga katawan ay nangangatog sa takot at sakit. Sa itaas, dalawang matandang lalaki ang nagmamasid, ang kanilang mga mukha ay walang awa. Number six is done for, sabi ng isa, habang pinagmamasdan ng isang bata na bumagsak sa lupa, ang katawan ay sunog at walang buhay. Ang mga salita ay walang emosyon, parang ang pagkamatay ng bata ay isang simpleng katotohanan lamang. Get rid of him, utos ng isa pa, na tinutukoy ang isa pang batang nagpupumiglas sa apoy. Walang awa ang kanilang mga boses, walang pakialam sa paghihirap ng mga bata. Para sa kanila, ang mga bata ay parang mga insekto lamang na kailangang alisin. Sa ibaba, tatlong lalaki ang nagtatawanan. The kids this term are all dullards. Hey hey hey. Ang kanilang mga tawa ay puno ng panunuya at pagmamataas na parang nasisiyahan sila sa pagdurusa ng mga bata. Ang kanilang mga salita ay nagpapahiwatig ng isang sistema kung saan ang mga bata ay walang halaga, mga biktima ng isang malupit at walang puso na sistema. Sa gitna ng apoy at usok, nakabitin ang isang batang lalaki, ang kanyang katawan ay nakagapos at nakabaliktad. Ang utos ay malinaw at walang awa, kill yourself. Ngunit ang batang lalaki, bagaman natatakot at nasasaktan, ay nagtitiis. Ito ay isang pagsubok, isang ritual ng pagpasok sa isang lihim na lipunan, o marahil isang parusa para sa isang kasalanan. Ang apoy ay sumasayaw sa paligid niya, isang simbolo ng pagdurusa at pagsubok. Sa isang tabi, nanonood ang mga matatanda, ang kanilang mga mukha ay nakatago sa likod ng mga maskara, ang kanilang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap. Pagkatapos ng isang mahabang sandali ng pagtitiis, isang katotohanan ang lumitaw, the only one who survived is number eight, him. Ang batang lalaki, ang number eight, ay nakaligtas sa pagsubok. Hindi siya sumuko, hindi siya nagpakamatay. Ang kanyang kalooban ay mas matatag kaysa sa apoy. Ngunit ang pagsubok ay hindi pa tapos. Ang mga matatanda ay nakakita ng isang bagay sa kanya, isang kakayahan, isang potensyal, and he shows aptitude for fire release. Ang batang lalaki ay may kakayahang kontrolin ang apoy, isang kakayahang magagamit sa pakikipaglaban. At kaya't ang huling utos ay ibinigay, kill the enemy. Ang apoy ay sumasabog, ang dugo ay umaagos, at ang batang lalaki, ang number eight, ay lumaban. Ang kanyang mga kamay ay nagniningas, ang kanyang mga mata ay puno ng galit at determinasyon. Ang kanyang paglalakbay ay nagsimula na, isang paglalakbay na puno ng karahasan at kamatayan, ngunit isang paglalakbay na kanyang haharapin ng tapang at lakas. Ang kanyang pagsubok ay nagtapos, ngunit ang kanyang pakikibaka ay nagsisimula pa lamang.
Sa isang digmaan na puno ng dugo at karahasan, dalawang figura ang nanunood sa isang tanawin ng pagkalat ng mga bangkay. Ang isa ay isang matandang lalaki, ang kanyang mukha ay puno ng pag-aalala at pagkamangha. Ang isa pa ay isang babae, ang kanyang mukha ay nakatago sa anino. To think, at such a young age. Bulong ng matanda, habang pinagmamasdan ng isang batang lalaki na nakatayo sa gitna ng mga mandirigma. Ang batang lalaki, na may mahabang buhok at nakasuot ng tradisyonal na damit, ay tila kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang matanda ay nagpapatuloy, he's mastered all of the Fuuma Ninja arts. Ang kanyang mga salita ay puno ng paggalang at pagkamangha. Ang batang lalaki ay nagpakita ng kahangahangang kakayahan sa isang napakabatang edad. Isang matinding ngiti ang lumitaw sa mukha ng matanda. He's definitely the next leader. Ang batang lalaki ay hindi lamang isang mahusay na mandirigma, siya ay isang likas na pinuno. Ang kanyang kakayahan at karisma ay nagbibigay sa kanya ng karapatang mamuno. Ang batang lalaki ay nakatayo sa gitna ng isang patlang na puno ng nyebe. Ang kanyang mga kamay ay marumi sa dugo, ang kanyang mukha ay puno ng determinasyon. Ang kanyang mga salita ay nagsasalita ng isang malungkot na katotohanan, to survive, I keep killing. Ang kanyang buhay ay isang walang katapusang ikot ng karahasan, isang paglalakbay kung saan ang pagpatay ay ang tanging paraan upang mabuhay. Ang kanyang pagiging isang pinuno ay hindi lamang isang karangalan. Ito ay isang mabigat na responsibilidad, isang responsibilidad na kanyang tatanggapin sa anumang halaga. Taong isang libo limandaan at apatnapu't anim. Sa ilalim ng takip-silim ng gabi, sa Kawago, naganap ang isang malupit na labanan. Ang mga salita ay nagpapahiwatig ng isang madilim na kabanata sa kasaysayan, isang gabi na puno ng dugo at kamatayan. Ang imahe ay nagpapakita ng isang malawak na battleground, ang lupa ay natatakpan ng mga bangkay, ang hangin ay puno ng usok at apoy. Isang tanawin ng pagkawasak at kalungkutan. Long ago, ang mga salita ay nagdadala sa atin pabalik sa nakaraan, sa isang panahon kung saan ang digmaan ay karaniwan, at ang kamatayan ay isang palaging kasama. Ang imahe ay nagpapakita ng isang malungkot na tanawin na parang isang alaala ng isang nakaraan na trahedya. Ang mga labi ng labanan ay nagsasabi ng kwento ng pagkawasak at pagkawala. Sa gitna ng lahat ng ito, isang katotohanan ang lumitaw, there were those in this country who operated in the shadows of history, only to die. Ang mga salita ay nagsasalaysay ng kwento ng mga lihim na ahente, mga mandirigma na nagtrabaho sa dilim, na nagbigay ng kanilang buhay para sa isang layunin na hindi kailanman kilala ng mundo. Ang imahe ay nagpapakita ng isang bangkay, ang katawan ay natatakpan ng dugo at dumi, isang simbolo ng mga sakripisyo na ginawa ng mga taong ito. Isang kwento ng pagkawala ng mga mandirigmang hindi kilala, ng mga buhay na nawala sa dilim ng kasaysayan. Sa isang digmaan na puno ng dugo at karahasan, isang figura ang nakatayo sa gitna ng isang tanawin ng pagkawasak. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan at pagod, ang kanyang katawan ay natatakpan ng dugo at dumi. From the day they were born into this world. Ang mga salita ay nagdadala sa atin sa isang kwento ng mga taong ipinanganak sa gitna ng karahasan, mga taong hinubog ng digmaan mula pa sa kanilang pagkabata.
Ang imahe ay nagpapakita ng isang grupo ng mga tao, mga mandirigma na nakasuot ng mga damit na itim, ang kanilang mga mukha ay nakatago sa likod ng mga maskara. Ang kanilang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap na parang walang awa at walang pakialam. They were prodigies, solely and relentlessly devoted to the rigorous training of arcane assassination techniques. Ang mga salita ay naglalarawan ng isang grupo ng mga assassin, mga taong sinanay mula pagkabata upang maging mga dalubhasang mamamatay, mga anino na nagtatrabaho sa dilim. Nagpapakita ng isang grupo ng mga tao, ang kanilang mga mukha ay nakatago sa likod ng mga maskara, ang kanilang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap. They were called Husa, or by their other name, Rapa, or Hamari. Ang mga salita ay nagpapakilala sa kanila bilang mga Husa, o Grass, isang pangalan na nagpapahiwatig ng kanilang pagiging mapagpakumbaba at di makikita, tulad ng damo na lumalago sa lupa. Ngunit ang kanilang tunay na pangalan ay Rapa, o Disorderly, isang pangalan na nagpapahiwatig ng kanilang pagiging mapanganib at hindi mahuhulaan. Ang kanilang pangalan ay Hamari, na nangangahulugang mga mamamatay, isang pangalan na naglalarawan ng kanilang tunay na kalikasan. Ang kwento ay nagsisimula sa isang madilim na kabanata, isang kwento ng mga taong ipinanganak sa karahasan, na sinanay upang maging mga mamamatay, ang kanilang mga buhay ay nakalaan para sa dilim at kamatayan. Ang kanilang paglalakbay ay nagsisimula pa lamang, at ang kanilang mga aksyon ay magkakaroon ng malaking epekto sa mundo. Chapter pito. Sa gitna ng mga bundok, nakikita ang isang malaking kastilyo, nakapaloob sa ulap at mist. Isang malaking ibon, isang lawin, ang lumilipad sa langit, ang mga mata nito ay nakatuon sa kastilyo. Ang lawin ay lumilipad papalapit sa kastilyo, at sa isang malawak na tanawin, nakikita ang isang tao na nakaupo sa isang balkonahe, nakatingin sa malayo. His Lordship is delighted with this overwhelming victory. Ang mga salita ay nagpapahiwatig ng kasiyahan ng Panginoon, ng kanyang pagmamalaki sa kanyang mga mandirigma, ang Fuuma Ninja Squad. Ang lawin, ang kanyang sugo, ay nagdadala ng balita ng tagumpay, at ang Panginoon ay natutuwa. Sa isang malamig na tanawin, nakaupo ang isang matandang lalaki, si Hojo Jenen, sa gitna ng mga nakaluhod na mga mandirigma. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang matalim na tingin, ang kanyang mukha ay puno ng kapangyarihan. He will grant you stipends. Ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan at autoridad. Siya ang kanilang Panginoon, at handa siyang gantimpalaan ang kanilang paglilingkod. Ang mga mandirigma ay nakaluhod, ang kanilang mga ulo ay nakayuko sa paggalang. Ang kanilang mga damit ay itim, ang kanilang mga mukha ay nakatago sa likod ng mga maskara. Sila ay mga Fuuma Ninja, mga mandirigma na sinanay upang maging mga anino, mga mamamatay na walang awa. I expect great things from you next time, Gigyoy. Ang mga salita ni Hojo Jenen ay nagpapahiwatig ng kanyang mga inaasahan. Hindi siya kontento sa ordinaryong paglilingkod. Gusto niya ng higit pa, ng tagumpay, ng katapatan. Sa gitna ng mga mandirigma, nakikita ang isang batang lalaki, si Fuuma Kotarou. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap, ang kanyang mukha ay puno ng determinasyon.
At your command. Ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng kanyang katapatan, ng kanyang handang sumunod sa kanyang Panginoon. Siya ay isang Fuma Ninja, at ang kanyang buhay ay nakalaan para sa paglilingkod. Si Hojo Genan, ang matandang Panginoon, ay nakatayo sa gitna ng isang malamig na tanawin. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang matalim na tingin, ang kanyang mukha ay puno ng kapangyarihan. Step back. Ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng kanyang autoridad, ng kanyang pagnanais na paalisin ang mga batang ninja. Sa likod ng isang pinto, isang figura ang nagmamasid. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap, ang kanyang mukha ay nakatago sa likod ng isang maskara. Siya ay isang Fuma Ninja, isang mandirigma na sinanay upang maging isang anino, isang mamamatay na walang awa. Panginoon ko! Ang tunog ng kanyang pagtawag ay nagpapahiwatig ng kanyang pag-aalangan, ng kanyang pagdududa sa mga salita ng kanyang Panginoon. Si Hojo Genan ay nagpapatuloy, ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng kanyang pag-aalala, Genan. Don't trust them too much. Ang mga salita ng Fuma Ninja ay nagpapahiwatig ng kanyang pag-aalala, ng kanyang pagdududa sa mga motibo ng mga mandirigma. Alam niyang ang Fuma Ninja ay mga mapanganib na tao, mga taong handang gawin ang anumang bagay upang makamit ang kanilang layunin. Ang Fuma Ninja ay nagpapatuloy, ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng kanyang kaalaman, the Fuma are different, even among ninja. They are extraordinary individuals, tempered by insane training. Ang mga salita ay nagpapahiwatig ng kanyang pag-unawa sa mga Fuma Ninja, ng kanyang kaalaman sa kanilang mga kakayahan at sa kanilang mga limitasyon. Alam niyang ang Fuma Ninja ay mga espesyal na tao, mga taong hinubog ng isang matinding pagsasanay. Ang Panginoon, si Hojo Genan, ay nagbibigay ng kanyang mga utos at ang mga mandirigma, ang Fuma Ninja, ay handang sumunod. Ngunit ang Fuma Ninja ay mga mapanganib na tao, mga taong handang gawin ang anumang bagay upang makamit ang kanilang layunin. Ang larangan ng digmaan ay isang nakapangingilabot na tanawin ng mga bangkay, isang nakakapangilabot na alaala ng karahasan. The battlefield is a gruesome pile of corpses, with no trace of form or shape remaining. Ang mga salita ay naglalarawan ng isang malupit na labanan, isang digmaan na nagdulot ng napakalaking pagkawasak. Sa gitna ng apoy at usok, isang figura ang lumilitaw. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkamangha, ang kanyang mukha ay puno ng pagkagulat. Their ninjutsu. It surpasses conventional techniques. Ang mga salita ay nagpapahiwatig ng lakas ng mga Fuma Ninja, ng kanilang mga kakayahan na lampas sa karaniwan. Si Hojo Genan lumilitaw, ang kanyang mukha ay puno ng pagtitiwala at kalmado. Hihi, don't worry, ang kanyang mga salita ay nagpapahiwatig ng kanyang kumpiyansa, ng kanyang paniniwala sa kakayahan ng Fuma Ninja. Hojo Genan ay nagpapatuloy, ang kanyang mga salita ay nagpapahayag ng isang matatag na katotohanan, the Fuma have an ironclad rule to serve the Hoa clan. Ang mga salita ay nagpapahiwatig ng katapatan ng Fuma Ninja sa kanilang Panginoon, ng kanilang pagiging handang maglingkod at sumunod.
Ang kanilang mga kakayahan ay nakalaan para sa kanilang Panginoon, at ang kanilang katapatan ay hindi matitinag. Isang Fuuma Ninja na si Fuuma Kotarou ay nakatayo sa tuktok ng isang bante ng mga bangkay, ang kanyang silweta ay lumilitaw laban sa isang mapulang kalangitan. Those who break it are sentenced to death. Ang mga salita ay nagpapahayag ng isang mahigpit na batas, isang walang awa na parusa para sa mga sumaway. Ang imahe ay nagpapakita ng isang malupit na katotohanan, isang walang awang mundo kung saan ang kamatayan ay naghihintay sa mga nagtatangka na lumabag sa batas. Si Hojo Genan, ang kanyang mukha ay puno ng isang mapanuyang ngiti, ay nagmamasid sa eksena. The entire clan is bound together by the shackles of this rule. Wretched creatures. Ang mga salita ay nagpapahayag ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang kontrol sa mga Fuuma Ninja. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng isang malamig na kislap, ang kanyang puso ay puno ng kapangyarihan. Ang imahe ay nagpapakita ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang kontrol sa mga Fuuma Ninja. Ang matandang lalaki ay nagpapatuloy, ang kanyang mga salita ay puno ng pagmamalaki, hey hey. There is no more convenient tool. Ang kanyang mga salita ay nagpapahayag ng kanyang kasiyahan, ng kanyang paggamit sa mga Fuuma Ninja bilang mga instrumento ng kanyang kapangyarihan. Ang imahe ay nagpapakita ng kanyang kasiyahan, ng kanyang pagmamalaki sa kanyang mga tagumpay. Sa isang malawak na tanawin, ang larangan ng digmaan ay nakikita, ang mga patay ay nakakalat sa lupa. fifteen seventy-nine, The Battle of K I S E G A W A. Ang mga salita ay nagpapahayag ng isang digmaan na nagdulot ng napakalaking pagkawasak. Sa gitna ng isang nag-aalab na labanan, isang malakas na utos ang umalingawngaw, take the enemy general's head. Ang mga mandirigma, puno ng sigasig at determinasyon, ay sumugod sa pakikipaglaban, ang kanilang mga puso ay puno ng pagnanais na makamit ang tagumpay. Ang kanilang mga espada ay kumikislap sa araw, ang kanilang mga sigaw ay nagpapahayag ng kanilang tapang. Ang larangan ng digmaan ay nagiging isang tanawin ng karahasan, ng dugo at kamatayan. Isang general, nakasakay sa kanyang kabayo, ay humantong sa kanyang mga tropa. Make a name for yourselves. Ang kanyang malakas na sigaw, si Fuuma nakatayo mag-isa sa malawak na battlefield, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa general. Ang kanyang pagkagulat ay nagpapahayag ng kanyang pagkagulat dahil may bata sa gitna ng isang digmaan. Ang sigaw ay nagpapatuloy, ang mga salita ay nagpapahayag ng isang walang awang utos, kill him. Ang mga salita ay nagpapahayag ng isang walang awang utos ng general sa kanyang mga tauhan, ang pagnanais na wakasan ang kalaban. Ang mga mandirigma ay sumunod sa utos. Isang malakas na enerhiya ang sumabog mula sa katawan ng ating bida. Ang kanyang mukha ay napipigilan sa pagsisikap, ang kanyang mga mata ay nakatuon sa kanyang layunin. Ninjutsu, Fire Transformation. Ang mga salita ay nagpapahayag ng kanyang kapangyarihan, ng kanyang kakayahang manipulahin ang apoy. Ang apoy ay naglalabas ng isang nakasisilaw na liwanag na nagpapakita ng kanyang lakas at kapangyarihan. Ang imahe ay nagpapakita ng isang malakas na pagsabog ng apoy na nagpapakita ng kanyang lakas at kapangyarihan.
Ang init ay nararamdaman sa buong paligid na nagpapahiwatig kanyang lakas. Ang ating bida ay nananatiling kalmado at determinado, ang bida natin ay puno ng tiwala sa kanyang kakayahan. Isang malakas na pagsabog ng apoy ang sumalubong sa isang mandirigma na nagdulot ng matinding pagkagulat sa kanya. Habang nagpupumiglas siya sa apoy, isang malakas na sigaw ang kanyang pinakawalan dahil sa matinding sakit na nararamdaman niya sa kanyang mukha. Sa ilalim ng lupa, isang grupo ng mga nilalang ang lumitaw, handa na para sa paghihiganti. Ang mga nilalang ay sumugod, naghahanap ng ganti sa mga nagdulot ng kanilang paghihirap. Ang lupa ay nanginginig sa kanilang presensya, at ang hangin ay puno ng takot at pag-asa. Ang grupo ng mga nilalang ay lumitaw sa kanyang harapan, at ang general ay nagsalita, "Ikaw." Isang malakas na pag-atake ang sumunod na nagdulot ng matinding pinsala sa kalaban. Sa gitna ng karahasan, ang kalaban ay bumagsak sa lupa, duguan at sugatan. Isang figura ang nanatili, nakatayo sa gitna ng kaguluhan, na tila walang pakialam sa mga nangyari. Ang hangin ay puno ng takot at tensyon habang ang mga ibon ay lumilipad palayo sa lugar ng labanan. Isang malakas na figura ang nagpahayag ng kanyang paniniwala na ang pagpatay ay ang lahat sa kanya. Ipinakita niya ang kanyang determinasyon sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagpatay na sinasabi na ito ang paraan upang mabuhay. Ang kanyang mga mata ay naglalabas ng determinasyon at kalupitan habang patuloy siyang pumapatay para mabuhay. Ang mga eksena ng karahasan ay nagpapakita ng kanyang walang awang kalikasan at ang kanyang pagnanais na mabuhay kahit ano paman ang mangyari. Ipinakilala ang taong si Fuuma Kotarou, walumpung taong gulang na, sa taong isang libo anim na raan at labintatlo. Nakakadena ang kanyang mga kamay, at tila may sugat siya. Ang kanyang itsura ay nagpapahiwatig ng isang mahaba at mahirap na buhay na puno ng pakikipaglaban. Ang kanyang presensya ay nagpapahiwatig ng isang malakas at matapang na mandirigma na handang harapin ang anumang hamon. Tinatanong si Fuuma Kotarou kung may huling sasabihin pa siya bago mamatay. Sumagot siya ng, wala. Sinabi ng isang tao na kahit si Kotarou ay hindi nakapagtagumpay dahil sa dami ng kalaban. Gayunpaman, ang isang kusa ng Iga at Koga ay tila kapakipakinabang pa rin. Si Kotarou ay tinamaan ng isang suntok at napuruhan. Isang malakas na pag-indayog ng espada ang naganap. Isang figura ang bumagsak sa lupa, duguan at nasusunog isang bagay na kulay pulang daliri na pilit siyang inaabot ang kanyang ulo. Ang figura ay unti-unting nawala na nagiiwan ng isang misteryosong tanong. Isang malaking kamay ang pumili kay Fuuma Kotarou. Isang kakaibang apoy ang lumitaw sa pagitan ng dalawang haligi na puno ng mga mukha. Isang tinig ang nagsabi, "Ako ang nakakakita sa mundo sa pamamagitan ng lahat ng bagay." Ang apoy ay nagbigay ng bagong buhay kay Kotarou. Muling nabuhay si Fuuma Kotarou. Isang kidlat ang bumaba mula sa itaas at isang kakaibang imahe ang lumitaw. Nagulat si Kotarou dahil sa sakit at nahihirapan siyang huminga. Ginamit ni Fuuma Kotarou ang ninjutsu, Fire Transformation. Isang malaking nilalang na apoy ang lumitaw, at mula rito ay biglang sumulpot ang isang maliit, hubad na nilalang na parang sanggol, na lumilipad palayo sa nag-aapoy na halimaw.
Parang may mga bakas ng apoy pa sa paligid nito. Nagtataka ang maliit na nilalang habang lumulutang ito sa himpapawid. Sa ibaba nito ay isang kakaibang tanawin. Isang mundo na may mga lumulutang na isla, kakaibang mga anyong lupa, at mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Mayroong isang malaking dragon na tila sumasabog sa isang bahagi ng tanawin. Isang malaking dragon ang tila nahuhulog mula sa kalangitan sa kakaibang mundo. Nagliyab ito at tila nasira ang isang bahagi ng kanyang katawan. Ang dragon ay tila wala ng buhay at bumagsak sa isang berdeng haligi na tila nagdudulot ng karagdagang pagkawasak. Matapos ang pagbagsak ng dragon, ang maliit na nilalang ay nakaupo sa labi ng isang dragon. Nagulat ito nang may isang berdeng nilalang na parang halimaw ang biglang sumulpot sa harap nito. Nagtanong ang sanggol, "Demons?" Nasa isang hindi pamilyar na lupain ang sanggol, may mga lumilipad na butiki. Napagtanto nito na ito ay muling pagkabuhay.